Ay. Labay, labay. May pamangkin kasi.
Nabulig ka kadlaw mo. Ay!
Naranasan mo na bang mailagay sa sitwasyong nasa bagong yugto ka ng iyong buhay? Napakarami nating karanasan ukol dito, kagaya ng unang araw natin sa bagong eskwelahan. May mga bagay talagang labis nating iniisip na para bang bumagabagab sa ating kalooban. Isa na riyan ang pakikibagay. Parang ang daling isipin at gawin, pero sa mga taong kagaya ni Sai na para bang hindi mapalagay ang sarili kung paano nga ba lumapit at makibagay sa mga taong pumapaligid sa kanya. Sa gilid ng kanyang paningin ay nakita niya ang mga kapwa niya estudyante. Labis siyang napaisip kung paano nga ba niya sila lalapitan. Sa isip niya'y mababait naman siguro sila, ano? Ngunit baka naman labis lamang siyang umaasa na malugod siyang tatanggapin ng mga ito. Baka pagtritripan o pagtatawanan ng mga ito. Maaari nga maging katawa-tawa lang siya. Hindi naman siguro imposibleng maging tudlaan ng mga kalokohan o api-apihin. Maaari nga, bago naman siya sa eskwelahang yon. Kung yun lang naman ang mangyayari, dapat pa ba siyang magbakasakaling lumapit sa kanila? Namulat siya sa realidad na imahinasyon lang pala ang lahat ng yon. Sa labis na pag-iisip, hindi na niya namalayang ang akala niya'y ilang oras nang paulit-ulit na senaryo ay kathang-isip lang pala niya. Isang taon na pala ang nakakalipas. Ngayon ay nasa piling na siya ng mga matatalik niyang mga kaibigan. Kung ano-ano man ang kanyang naisip, pero sa huli, ang isang hi o kamusta lang pala ang susi sa isang taong pinahahalagahan niyang pagkakaibigan. Mahirap man na gawin, pero dapat nating gawin. Ayon nga sa kawikaan ni John Donne, "No man is an island, entire of itself. Every man is a piece of the continent, a part of the main." Kalikasan na ng mga tao ang pakikisalamuha sa kapwa nito. Kung hindi man agad-agad, maaari nating gawin ito kahit sa maiikling hakbang man lang.
Go.
She was a fairy.